Ngayong araw nga ay ibebenta natin yung isang patining natin dito. So bali dalawa ito, pero yung order dito sa kabilang barangay namin ay itong isa para gagamitin nila doon sa kanilang fiesta. So ngayon, pinagtutulungan nila na ilabas itong isang fattening.
Lawlo na mo patrasa.
So bago yan, syempre kakatapos lang din natin magpakain ng ating mga alaga. At itong mga biik na to, i-dispose ko na rin ito. So ipapakita natin sa inyo pagka-dispose na natin yung iba. Pero yun nga, magtitira lang ako dito ng isa para doon sa iinahinin ko. Gagawin kong inahin. So ito nga, after nito, mapepersahin na namin itong ilabas kasi nga ayaw lumabas pagka siya lang.
Nauginaw, kay patrasa dong nan. Nan.
So kailangan talagang persahin kasi nga para mailabas at maipasok dito sa itong kulungan na to para doon sa madala na namin doon sa taas kasi nag-aantay na doon yung customer namin.
Sige, patrasa. Di baklay ba? Baklay ba? Tubanga ba? Nan, pabadla ba? Ingit bang.
So ngayon, nailabas na nga at syempre tatalian yung sa puwetan para naman hindi na makalabas. So yung iba natin, tapos na rin natin pakainin ito, yung mga biik, yung inahin natin. So ayan. So habang tinatalian pa at inaantay pa yung mga kasama namin para magbuhat, kasi nga medyo mahirap nga talaga itong sa aming babuyan pagka wala kang masyadong mga kasama, kung dalawa lang kayo, mahirapan din talaga kayo. Kaya kailangan dito palitan kasi paahon ito pagka dadalhin mo na sa taas itong mga baboy na ibebenta o ita-travel.
Ay gabi gayang ano nan. Dardong, sisi.
So paahon na ito. So sa sapa, dadaan ka muna sa sapa. Kung mapapansin ninyo, tuyong-tuyo din yung itong sapa kasi nga grabe yung El Nino. Isipin mo mga 7 months or 7 buwan halos yung El Nino dito, or halos naman siguro lahat, ganun. So ito dito yung nagsimula or nagsisimula yung paahon. So kailangan inaalalayan yan para hindi siya matumba kasi umuuga-uga yung
Mata na
kulungan ng baboy. So ang ginagawa, inaalalayan ito sa gilid para naman hindi siya mauga. Ngayon mahirap nga talaga pagpaahon kasi nga daanan ito ng kalabaw at karosa. Yung sa gilid, itong footwalk na maliit o yung footstep na maliit, ito yung ginawa namin noon na ginawa namin ito ng daan kasi dati walang daanan ito ng tao, lalong-lalo na tag-ulan. So nahihirapan kami dumaan.
Ay kaya pa ba?
So umiikot pa kami sa kabila. So nagkaroon ng proyekto yung barangay. So sabi ko, lagyan natin ng footstep ito para kahit papano hindi na tayo iikot ng daanan doon sa kabila. So dito mas malapit.
So ngayon, ito paakyat, nagpalitan na naman itong tiyuhin ko at yung kapatid ko yung sa unahan. So yung pinsan ko naman etong sa likod.
Iya ko man. Ruta pangle.
Yan. So kailangan talaga magpalit-palit lang kasi nga mabigat.
Palabas ka.
Medyo malaki kasi ito. So yun nga, sabi ko nga gagamitin ito doon sa fiesta sa kabilang barangay namin. So in order nila ito para doon gagamitin nila sa panghanda sa kanilang fiesta. So eto dito medyo liblib yung daanan, masikip lang kasi daanan nga ito ng kalabaw. So talagang kailangan maingat lang na pagdala at na itong ng baboy para at least hindi rin matumba at hindi rin mahirapan paahon. So ngayon nandito na nga tayo sa taas, sa likod ng simbahan na ito dito sa malapit sa plaza namin. So yan, nag-aabang na itong yung lagayan ng baboy, itong tangkal-tangkal kumbaga. So ayan. At syempre didiretso muna ito sa livestock o yung timbangan ng baboy para malaman kung ilang kilo nga ito bago dalhin doon sa kabilang barangay at para magamit nila kasi yun nga, para doon sa piyesta nila yan. So kahit magpasok nga ng tangkal-tangkal is mahirapan ka kasi nga medyo mabigat nga talaga ito. So kailangan talaga, hindi kaya ito ng dalawa lang. Kailangan nito apat kayo, lima kayo para at least mapagtulungan nyo na maiakyat dito sa sakayan. So yan na nga at nakaakyat na, napasok na. So ang gagawin natin dyan, diretso na tayo.